Gusto nang lusubin at sakupin ng mga Japanese general ang Manchuria. Ngunit kailangan nila ng sapat na kadahilanan. Ito'y dahil kapag sumalakay sila ng walang mabigat na rason, siguradong pipigilan sila ng civilian government sa Tokyo. Noong gabi ng May thirty-one, nineteen thirty-one, sadyang pinasabog ng mga Hapones ang kanilang sariling riles. Sinisi ng mga Hapones ang mga Chino sa malapit na garrison at agaran nila itong binanatan. Ito na nga ang simula ng pagsakop ng mga Hapones sa Manchuria. Mabilis na nataboy ng eleven thousand na mga Hapones ang hindi bababa sa two hundred thousand na mga Chino sa Manchuria. Itinatag ng mga Hapones ang Manchukuo, isang puppet government sa Manchuria na pinamumunuan ni Puyi.